Dahil sa kahirapan ng buhay at walang matirhan, napilitan ng pamilya nila Momay na tumira sa abandonadong hospital na ito. At hindi lang sila ang nakatira rito, meron din daw ibang nilalang ang nakatira rito na nagpapatindig ng balahibo sa kanila. Pakinggan natin ang nakakapangilabot na kwento kababalaghan ni Momay at kung bakit inabandona ang gusali na to.
Anong tawag sa bahay na to?
Ano, haunted house po.
Haunted house. Bakit tinawag na haunted house to?
Kasi po, yung sa, meron yung ano, nasunog nga rin. Pero nangyari na hindi maganda.
Mm. Ah, nasunog to.
Dati po, dati po siyang tahian ng tela at sa ibang tao naman, marami nagsasabi dati daw itong hospital.
Mm. Tapos, dating hospital to.
Kaya yung unang natira po kami rito, naabutan na lang po namin itong ganito na siya at tinira na lang din namin.
Mm. Mm.
Mahirap nga lang po kasi kami, kaya dito na po kami dumiretso.
Mm. Nung nasunog to, meron bang namatay rito?
Opo. Opo. Marami po nagsasabi na maraming namatay dito.
Nung nasunog yung patayan na to?
Opo. Kasi po nung tuwing gabi, may naririnig kaming bata umiiyak.
Saan?
Dito po sa, sa, sa dulo po na yan.
Dito, sa dulo.
Opo. Tapos, dito naman po sa pinaka second floor, sa may dulo rin doon, sa taas.
Tapos, oo. Pwede natin puntahan.
Meron pong white lady na nagpapakita. Minsan, opo.
White lady?
Minsan, ano, lalaking walang ulo. Minsan po yung ano na lang po, pagkakain po, may kakain yung mga bata.
Mm.
Yung nakikita po yung papa namin na may sumasalong kaluluwa sa pagkain. Kaya, minsan di ba, ano, yung mga bata natatakot din.
Oo.
Kaya kahit din po kami. Pero hindi naman po namin sila pin, pinapansin kasi pag pinansin po kasi namin yun, magpapapansin kasi tayo sa amin yun eh.
Mm. Oo.
Kaya,
Marami, marami pala nagpaparamdam dito.
opo,
Alam mo ba kung kailan tinayo to?
ito po.
Anong dekada ano?
Nung tinayo po eh, nasa ano pa lang po ako eh, fifteen,
Mm, ilang taon ka na ngayon?
twenty-five po. Po.
Ah, mga nineteen nineties, gano'n.
Kaya napakatagal po. Napakatagal na ng bahay na ito.
Kaya po pag na ano, eto minsan, eto.
Oo.
Bun, pag lumilindol, marupok na po kasi ibabaw na yun eh.
Ito.
Opo, bumabagsak na yung mga bato na yun.
Ah, nasunog kasi ito, eh, di ba?
Opo.
Kaya humina na yung simento niya.
Ngayon po, ala pa naman po yung mga bakal. Nasa sunog. Kaya ano nga po, na, nakakatakot po.
Madalas po sila nagpaparamdam.
Minsan po, opo,
Minsan lang. May mga araw, mga
may mga araw na pagtitripan kami.
tapos,
Tapos may mga araw na hindi kami pagtitripan.
sino nakakita ng white lady sa inyo?
Halos lahat po kami.
Lahat, kayo lahat.
Lahat po mga bata.
Doon sa likod na yun. Pwede natin puntahan yun.
Tinuro sa akin ni Momay kung saan nagpapakita ang white lady at yung batang umiiyak.
Yung sa may bata na nga po, gawi rito. Dito. Dito siya nagpa, nagpaparamdam. Sa may C R na yan.
Ah, dito sa may C R.
Opo. Diyan po namin naririnig yung bata na umiiyak. Kasi tapos dito naman po sa ibabaw na rin, sa taas. Diyan po nagpapakita yung white lady.
Dito sa taas. Sa taas niyan.
Opo.
At tinuro rin sa akin ni Momay na mayroon di umanong nagpapakitang matanda sa dating kinatayuan ng punong akasya.
Yung mahaba na yan.
Hmm.
May, meron naman diyang ano, matanda nagpapakita.
Matanda nagpapakita rito.
Sa kasya po.
Wala na yung akasya.
Wala na po, pinag, pinaputol na po.
You know? Hmm.
Kasi, opo.
Ah, dito, no?
Dito rin po namatay yung kapatid ko na isa dahil nga na matanda.
Ah, na matanda siya.
O, na, nabati po siya.
Anong taon yun?
Bata pa lang po yung kapatid ko na yun, dito na namatay. Kaya hindi ko po makakalimutan yung pagkakamatay ng kapatid ko.
Hmm, oo.
Ano, ay, yung bago, yung bago mamatay po yun, lumobo po yung katawan niya. Tapos bigla siya tinubuan.
Ay, lumubo. Lumubo yung mga braso niya.
Opo. Eh, dito po namatay yung kapatid ko.
Sunod na tinuro ni Momay yung puno ng balite kung saan meron nagpapakitang duwende at kapre.
Malaking puno.
Ng puno ng
Puno po ng balite.
ah, balite.
Opo. Yung, yung puno po na yan na maliit na yan.
Ah, ito.
Opo.
Meron nang papakita dyan.
Opo, na, na meron nagpaparamdam na duwende, kapre.
Oo.
Isa, halo-halo to.
Halo-halo.
Dito naman po,
Saan?
kahit naman po sa ibabaw na yan, kaya kung may hagdan lang nga po eh, makikita namin.
Dito?
Opo, yun sa ibabaw na yan.
Oo.
Gabi-gabi may mga alitap-tap nandiyan dyan.
Alitap-tap?
Hmm, gabi-gabi.
Pagka ganun, may mga alitap-tap.
May kapre.
May, may mga elemental na nakatira dyan.
Yung mga alitap-tap po na ano yun, palipad-lipad yan eh.
Mm.
Kaya ano po, minsan tatakot nga rin po kami. Kaya hindi, kaya hindi na lang po namin sila pinapansin.
Oo.
Kasi pag po kasi pinansin namin yan, magpapapansin din sa amin yun. Kaya hindi na lang po namin sila ginugulo.
Sa sitwasyon ng buhay nila Momay, hindi lang mga kaluluwa at mga elemento ang nagpapatindig ng balahibo nila, kundi lindol. Natatakot sila na baka gumuho yung gusaling tinitirhan nila.
Kaya po pag na ano, eto minsan, eto.
Oo.
Bun, pag lumilindol, marupok na po kasi ibabaw na yun eh.
Ito.
Opo, bumabagsak na yung mga bato na yun.
Ah, nasunog kasi ito, eh, di ba?
Opo.
Kaya humina na yung simento niya.
Ayan po, wala pa naman po yung mga bakal. Kaso, sunog. Kaya ano nga po, na, nakakatakot po.
Si Momay bilang isang ama, sa kabila ng kanilang kalagayan, kailangan niya maging matapang para sa kanyang pamilya at makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak.